Okay, so dito tayo mga boss sa ating uh, regular upload. Okay, so kahapon uh, two P M, five P M at nine P M. Ang mga official result kahapon mga boss, three six six, three nine five, morning three nine five po, target atong bahaw ni mga boss, atong combination ang gihatag nung isang araw, eight seven one. Rest back ng eight seven one. So itong three nine five natin mga boss, so talagang na-target natin to, kaso nga lang ano, uh, bahaw natin, delay, no? Delay. Delayed. So sayang talaga itong three nine five. Ay, target. Okay, so bago tayo mag-start sa ating mga numero ngayon araw po ng uh, Biyernes ba ngayon guys? No, uh, kung hindi ako nagkakamali. So November twenty-two, twenty twenty-four. Ayan, so muli good morning po sa atong tanan at mega love shoutout sa ating mga viewers today sa araw po ng Biyernes. At ang ating mga solid na uh, followers at solid subscribers na nag-antabay sa atin, mga O F W nag-aantabay sa ating uh, mga probables araw-araw, nag-aabang guys na atong uh, guide today. Ayan, good morning, good morning, good morning at maayong buntag Pilipinas. Ayan, so proceed tayo mga boss sa ating mga numero ngayon araw po ng Biyernes. So ito po ang ating regular upload mga boss. Okay, so ang ating uh, guide guide natin is size. Okay, so ang ating pasakay zero, uh, three at five. Okay, so ito yung ating guide at pasakay. Okay, so ang ating uh, pair based sa atong uh, guide at pasakay, best pair nato, so dalawa ito mga boss, is uh, zero six or sixty, sixty-nine or ninety-six. So ito yung ating best pair. So pwede po tayo dito guys mag sixty all at ninety-six all. So ang first combination nato sa ating sixty is uh, zero six nine. zero six nine, target rumble zero six three. Ayan, target rumble din. Ayan po ang ating sixty all ang pinick up ko guys na two combination out of ten. Okay, so dito tayo sa ating sixty-nine ninety-six. Target rumble gihapon mga boss, one six nine, one six nine at two six nine. Okay, so ito yung ating, uh, fif-, uh, sixty-nine at sixty pair mga boss. Target rumble gyapon. Okay, so nindot ni mga boss kaning, uh, uh, alas dos ha. Gwapo ning alas dos pang lasbat kasi, uh, gumamit ako dito ng guide. Ayan, six zero. Ayan, kita nyo naman po sa ating best pair, nag sixty ako at, uh, siningit ko lang dito si, si nine ha sa sixty-nine. So, dikit kasi si size, uh, sa nine. Kaya nag sixty-nine po ako mga boss. So, sixty-nine all tayo dito. So yun po, ito po yung aking pinick up na to, uh, combinations out of ten sa, sa sixty-nine all. one six nine, two six nine tayo dito. Okay? So always mag-target rumble para sure ball if ever na maglabas ang atong gihatag na combination. Next tayo mga boss, dito tayo sa ating iska. So regular upload niya para ano masabtan ang atong regular upload at, uh, pahabol, mga pahabol natin nga kombi. So dito tayo sa ating, uh, best escalera two kombi. Sa escalera, uh, first combination, meron tayong three, two, one. three, two, one, target rumble. This is size two mga boss ha. eight seven one is sixteen din po yun. Okay, so result ng, uh, eight seven one sa nine P M draw. sixteen por todo. Okay, so zero, two, one. Okay, so ito yung ating dalawang best na eskalera mga bossing. Okay, sa ganahan sa atong eskalera ha. three, two, one ug zero, two, one. Next combination, dito tayo sa ating, uh, hot three combi. Sa hot three combi mga boss, so always ko itong binibigay nung isang araw, no? Baka madelay tayo at mabahaw. So hot pa rin natin tong si, uh, primero, itong ating two, six, seven. So hot combination to mga boss. two six seven, target rumble. Next combination, two, four, zero. two four zero, target rumble gyapon. Next hot combination, ang ating last final combi sa ating three hot is, uh, five, six, three. So nindot ni mga boss kaning uh, gwapo ning uh, banatan sa alas dos kaning uh, combination na two six seven. So pwede ni natong uh, bagdukan sa two P M. Okay? Kung magbagdok tayo dito sa two six seven, kahit dito sa two four zero at five six three, pwede po natin to uh, kahit man lang uh, paggamay-gamay lang, no? So kahit rumble lang, pwede na po yun mga boss. So piso, ayan. So pwede po natin yan i-depensa itong two four zero at five six three sa hot three combination natin. So kung mag-select po kayo dito mga boss, kaning tulo, so pwede po natin to kahit uh, depensa, i-depensa natin tong two four zero at five six three. So mag-priority tayo dito ng isa. Okay, so i-select lang ninyo mga boss kung merong uh, sixty pair po kayo or sixty-nine pair tayo ha. Kanina natin binigay. Okay, so mag-ano lang kayo, mag uh, focus kung saan kayo pwedeng mag-focus. Basta pair nato is sixty at sixty-nine. Ito yung ating best three hot combination. Okay, so next tayo mga boss. Dito tayo sa ating last final combi. Itong ating special. three special. Okay, so ang una natin combination, uh, meron tayong uh, five, six, zero. Okay, so ito yung ating uh, probables naman sa ating uh, special three combination. So gwapo rin to mga boss, pang spot natin sa two P M. Okay, so next combination, so five, eight, zero. Okay, so five eight zero mga boss sa ganahan sa ating five eight zero. So ito yung ating, uh, nasa ano to ha, nasa uh, magic box natin tong five eight zero mga boss. Okay, so ito po yung ating uh, mga waiting number po, five eight zero. Okay, so next combination, last final three special combi is zero six seven. Ayan mga boss, ang ating pangkumpletong uh, combination para sa ating three special combi. Ayan, so gwapo rin tong zero six seven mga boss. So balance-balance ito sa result na zero seven seven. So ito yung ating uh, waiting number din po ito mga boss, zero six seven at five eight zero ha, kaning duha, mga waiting ni na combination. So pwede po ninyo ito i-maintain itong zero six seven at uh, itong five eight zero pwede rin po. Ayan. So traveling numbers ang ating uh, ayan, meron tayong uh, five six zero out of sixty. May binigay akong zero six nine at zero six three. So ginawa ko dito si five six zero sa ating best three special combination. Okay, so ayan mga boss, ang ating kumpletong numero. Regular upload po natin yan. At syempre guys, meron po ako sa inyong i-share sa mga gustong uh, mutaya, umudula online taya natin mga boss. Okay, sa modula og ating uh, Swertres Lotto guys. So piso mudaog og eight hundred. So online tayada one uh, piso win eight hundred. So malaking bagay yan mga boss. Okay, so halimbawa kung uh, ten peso, so mudaog og eight mil. So malaki talaga mga boss, no? Lalo pag na-target natin, malaking bagay talaga yan mga boss. So hanapin niyo lang po ninyo mga boss si uh, Thor three D. Ayan, search lang po ninyo sa Thor three D. Nasa bio lang po natin mga boss para hindi na kayo maghanap. Nasa unahan po natin yan, nasa bio ng uh, Thor three D po natin. Okay, so yan mga boss, nasa bio lang natin yan. I-scroll lang po ninyo pababa. Ayan, makikita na po ninyo ang ayan ng ating E five bet. Okay, so yan, tuslo ka lang ninyo na mga boss. Ayan o, may nakalagay po dyan. Tuslo ka lang ninyo na, tuslo ka. Tapos may makita kayong ano dyan. Ayan, so Boss Thor E five V I P. Ayan, register H T M L. So tuslo ka lang ninyo na sa pangalawa. So marerekta na po kayo dyan mga bossing. Ayan. Okay, so yun lang po mga boss. Ayan, at uh, maganda rin at maganda yan mga boss dahil uh, legit na legit po yan, at syempre uh, mabilis po dyan ang ano, ang uh, uh, cash in at cash out. Napakabilis po. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat at kita-kits lang po tayo mamaya kung meron po tayong pahabol at itong ating mga numero mga boss, laban yan all draw ha. Okay, so mag-update na lang po tayo kung meron tayong mga paningit na mga combination. Okay, so hopefully mga boss, talagang uh, malamig na. Sana mag-init naman tayo ngayon araw ng uh, Biyernes. Okay, so good luck mga boss. Maraming maraming salamat. Always keep safe po everyone. Peace out.